Trending ngayon sa social media ang content creator na si Mikay Ortiz two point oh matapos niyang humingi ng tulong sa publiko sa pamamagitan ng pag-post ng kanyang GCash number. Maraming netizens ang nagbigay ng reaksyon, karamihan ay negatibo, dahil ayon sa kanila ay hindi raw nararapat manghingi ng tulong si Mikay dahil may kakayahan naman ito at kumikita ng malaki sa Facebook, endorsements, at iba pang online promotions. Ayon sa mga kritiko, marami na raw naipundar si Mikay tulad ng mga alahas, sasakyan, at bahay, kaya't tila hindi makatwiran ang kanyang paghingi ng tulong. May ilan ding nagsabing mas nararapat tulungan ang mga taong tunay na walang-wala at hindi mga kilalang personalidad. Gayunpaman, ipinagtanggol din siya ng maraming taga-suporta na nagsabing dati pa siyang tumutulong sa iba at hindi dapat husgahan ang kanyang sitwasyon. Ipinunto ng ilan na kahit gaano kalaki ang kinikita ng isang tao, maaari pa rin itong maubusan lalo na kapag tinamaan ng sakuna o matinding problema. Nanatiling hati ang opinyon ng publiko, may mga naniniwalang may karapatan si Mikay na humingi ng tulong, habang ang iba naman ay naniniwalang mas nararapat itong ibigay sa mga mas nangangailangan. Sa ngayon, patuloy pa ring pinag-uusapan ang isyong ito sa iba't ibang social media platforms. Kayo, sa tingin niyo tama lang ba na manghingi siya ng GCash sa mga followers niya sa F B?
Di ko ang kandol di.
Alang sakyanan ni.
Di lirit di. Ano ka ba? Hawa di manatugan ka di. Hawa ba? Manatugan ka hawa diha, hawa diha. Di.
Paw yung creek namin. Oh. Inabot hanggang second floor yung tubig. Grabe, wala talagang naisalba. Nikatkat na ang sakyanan sa... Yan na, naunsa naman ni nikatkat naman nigbalay. Uy, giunsa niya pagkatkat sa sakyanan.
Another batch, puno na naman yung pick up natin. Ihahatid natin to lahat sa Northern Cebu kasama yung mga bigas natin na i-repack natin. So, update para sa ating second batch na ayuda na ihahatid natin doon sa Northern Cebu. So ayan, punong-puno po yung pick up natin. Meron pa sa loob na mga trapal at mga uh, pagkain, canned goods, gatas. Thank you so much sa walang sawang pagsuporta po ninyo.
Taas na dira. Taas na dira. Nanay ano.